Hello po! Ito na naman po si Teacher Aliw, magbibigay sa inyo ng reading tips. Ito po, pag tayo po pala magpapabasa o gagawa ng material sa ating mga estudyante, dapat po laging black ang kulay. Napakahalaga po pala nito ng color kasi yung pinapabasa natin, mas madaling tumatak sa bata kung gagamit po tayo ng black. Katulad nito, ito meron po ako dito yung may mga kulay. Ang kulay na ito po pala ay maaaring magpalito sa mga bata. Kasi katulad nung nagbigay ako ng activity, meron ganito yung mga bata and then meron din pong ganito, mas mabilis pong ma-identify ng bata kapag kulay black lang po yung nakasulat. Kasi maaring nakakalito po sa ating mga estudyante kapag marami pong kulay yung mga pantig. Kung gagawa po tayo katulad nito, may kulay siya, pero yung letter niya is kulay black pa rin po o bold yung letter niya, makapal. Kaya mas madali pong tumatak sa utak po ng bata kapag ang mga letter o mga pantig o mga salita ay nakasulat sa black. So, tatandaan po natin yan kasi napansin ko rin po yan na mas mabilis po talaga makabasa yung mga estudyante ko kasi ang gamit ko po talaga na mga letter o mga sulat ay nakasulat sa black. Minsan pentel pen po talaga ginagamit ko, hindi siya yung printed materials kasi mas malinaw, mas maano yung itim, mas matingkad po yung itim na sulat kapag yung pentel pen mismo na nakasulat dito kaysa doon sa printing materials, sa mga print na, parang mas malaki pa rin yung, mas madali pa rin tumatak yung ganito. So, eto po, yun lang po sa akin ha. Yun po ay base sa observation ko, sa pagtuturo ko din. Napansin ko na mas madali pong makabasa ang bata kapag puro black po yung ginagamit natin sa mga letra o sa mga pantig at mga salitang ginagamit natin. Kasi ang kulay ay maaring makaganda pero maaring makalito po sa ating mga estudyante sa kanilang pag-iisip. Kasi ba dito, nahihirapan po talaga silang hanapin kapag colored. Pero yung black lang, ang bilis po nilang maghanap ng pantig. Yun lamang po. Thank you po.